Hello there, brothers and sisters in Christ. Peace be with you all. Sir Ed, mga ka-Ed Ella Vlogs. Ang napili ko pong Bible verse for today ay mula po sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata 22, talata 6. Sinasabi po dito, turuan mo ang mga bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagkatumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Ito po ay tungkol naman po sa pagpapalaki natin sa ating mga anak, sa mga bata. Sinasabi po ng ating Panginoong Diyos na mayroon po siyang utos sa ating pong mga magulang po muna. Dapat daw po tayo ay una tayong matuto muna sumunod para naman po maging modelo tayo ng ating mga anak, ng mga bata. Tayo po muna ang maging isang mabuting ehemplo. Kailangan po natin turuan sila ng mga aral at gabay na mula sa ating Panginoon. Yun po ay yung pananampalataya. At yun po yung mga nilalaman ng ating Biblia ng kautusan. Yun nga po, para po sila ay maturuan at sumunod, ay tayo po muna dapat ang unang matuto sa mga aral ng Diyos. Importante po na ibahagi natin ang ating pananampalataya sa ating mga anak at sa mga batang nasa paligid natin, sa ating mga pamangkin, sa ating mga nasasakupang mga nakikita mga bata na kailangan nilang umayon sa pananampalataya upang sila po ay hindi maligaw ng landas at lumaki po silang may pananampalataya at maging matatag po sila sa anumang pong hamon ng buhay. Dahil po sa pag natuto na po sila, ito po yung magiging gabay nila sa mga tatahakin nila pagdating ng ilang taon, ng kanilang paglaki hanggang sa kanilang pagtanda, ay dadalhin po nila ang mga natutunan nilang aral mula sa Diyos sa pamamagitan po ng pagturo ng mga nakakatanda sa kanila. Disiplinahin din po natin ang ating mga anak, ang mga bata, sa pagdidisiplina na mula sa gabay ng ating Panginoon. Huwag po natin sila sasaktan dahil baka lalo po magrebelde. Umayon po tayo sa pagdidisiplina na may kasama ng gabay ng ating Panginoon. Pagdasal po natin sila na sila po ay sumunod at sila ay lumaki mabuti na may pananampalataya at pananalig sa Diyos higit sa lahat. Tayo po ay gagalang na ating mga anak, ng mga bata, kung tayo po ay isa ring modelo at tayo po ay isa ring mananampalataya ng Diyos.
Napakaganda po na maturuan natin sila ng isang magagandang bagay, mga bagay na dadalhin nila sa kanilang mga tatahaking buhay. Ang pananampalataya, paglilingkod, pagsasabuhay ng mga banal na salita ng Diyos ay malaki pong tulong para sa mga bata. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless us all.